Pagpalang araw mga sangkay, bagong araw at panibagong moto adventure na naman ang ating masasaksihan. Mula po dito sa C six ay maglalakbay po tayo. Kulang-kulang kalating oras lang po, almost fifteen kilometers papunta po sa Angono Rizal. At samahan niyo po akong tuklasin ang Angono Rizal mga sangkay. Sama lang po kayo at bisitahin natin ang kanilang bayan. Ang bibilis ng mga sasakyan dito sa C six mga sangkay. Marami na akong nababalita ang mga aksidente dito na nangyayari. Kaya pag uh, dumaan po kayo dito, ingat po, dahan-dahan lang po. Paakyat ito. Ito na yung way papunta ng Kapehingahan dito sa Angono Rizal. Wow! Ang ganda pala dito. Dito pa lang oh. Oh. Mga bahay nila dito parang nasa Baguio eh. Nasa gilid ng bundok mga sangkay, yung mga bahay nila. Kung natapos lang tong ano na to, kalsada na to, ang ganda dito pala, ang ganda ng view, oh. Makahinto nga. Oo, alam ko yan, ma-relax ka lang. Ayan oh, mga sangkay oh. <laughs> Medyo hindi maganda yung kondisyon ng kalsada dito mga sangkay oh. Kulang sa maintenance. Ah, ano yan ma'am, may bayad?
Opo, tapos
Yung tagpuan, nasaan naman yon?
ay, sarado po.
Sarado yung tagpuan, bakit?
Ewan ko sir, nagkakagulo muna ata.
twenty sa amin, dalawa.
Apo sir. Entrance lang.
Ah, sako pala ito ng ano, Bil- Villa Angelina Heights.
Apo.
Villa Angelina Bistros. Sangyupsal. Paggabi siguro dito, maganda siguro dito.
Para makaano ka. Parking mo na yan.
Wait lang. Kita yung kabayanan ng Angono. Vista Cafe, ito. Busin and Bar Bistro. Bistro naman ito. Maganda siguro dito paggabi. Malawak yung parking area dito. twenty pesos lang sa motor, tapos thirty pesos sa ano, sa four wheels.
Kapehingahan mga sangkay, oh. Marami rin palang namamasyal dito. Ayun yung Metro Manila, oh. Tapos may village dyan. Ayan yung bayan ng Angono Rizal, oh. Kitang-kita dito. Sa unahan, Laguna Lake. Maulap mga sangkay kasi medyo makulimlim yung panahon eh. Pwede ka palang magpalipas ng gabi dito. Staycation mga sangkay, oh. Dito kami kumain, oh, sa Kampo de Angono mga sangkay. Ang ganda dito. More on ano sila, pagkain Pinoy. Yun ang more na siniserve nila dito. Dito lang ito sa Kape de Hingahan mga sangkay sa Angono Rizal. Yan yung over the top eh. One year ago na mga sangkay, isang taon na yung nakakalipas. Nung mag, mag-vlog po ako dyan, ginawan ko na rin po ng content yan. Pero babalikan po natin ngayong gabi mga sangkay.
Tambayan.
Uh, mga sangkay, oh. Kampo de Angono. Maganda dyan.
Tao po.
Sir, um, excuse me lang po.
Bawal po?
Para lang po sana malinaw, tama ba sir na kapag ka ganito pong malamig ang panahon, eh bagay na bagay yung sinigang na baka?
Oo po.
Bale, mula po sa authentic na Sampaloc, so expect nyo sir na walang kasing asim.
<laughs> Oh. Opo, opo.
Unlimited na po tayo sa sabaw at taba.
<laughs>
Ingat lang tayo sa gout, sir.
Oh, thank you, thank you. Mabuti. Sana kanina, oh. Shoutout ka sa channel ko, oh.
Ah, shout out po ah, sa Project One.
Ang ganda pala dito pag gabi na. Mas maganda. Ito naman, coffee lang. Spider-Man! B, mag-shoutout po kayo.
Hello, shout out to Samuel sa inyo.
<laughs> Doon, nandun pa akyat. May tindahan dito, oh. Kompleto. Chiatas Snack Repa. Wow! Dito sa... Parang babalik tayo dito, ma, oh. Ito naman, Kanto. Bagay sa pangalan niya, Kanto. Kanto Street Food.
Kumain na kayo dito.
Oh. Oh. Ah, ang ganda dito pasyalan ng mga bata. Ang ganda pala dito, oh. Dito naman mga sangkay, oh. Akyatin natin to. Primeo Sky View mga sangkay. Dito naman to sa Primeo mga sangkay, Sky View. Ha? Aki Maki Food Stop mga sangkay. Lucky Paris and Dikawili. Sizzling House and Dikawili. Ayan. Ito, puro naman to parisan saka bulalo. Bulalo, Paris, Silog, Sisig. Wanjo, Tapsilugan. Ito, walang pangalan. <laughs> Ito ko makita. Ito, sarado. Heart Bites. Dito naman, mga palamigan. Pero mayroon beef shawarma, oh. Chick, ano to? Chicken Crisp Inasal. Ay po.
Ayan. Biglang dumami yung tao ah. Ito, mga pizza naman. Ayan. Hi po.
Hi! Good evening.
YouTube, sa YouTube yan. Makikita kayo sa YouTube. Sige. <laughs> Small YouTube lang, small YouTube lang. Thank you. Oh. May nag-perform dito minsan. Ayun, may nag-perform daw dito minsan. Anong araw? Sabado, Linggo, ganun? Ah, okay. Ha? Ngayon meron yan? Ah, meron. Araw-araw? Gabi-gabi? Ah, okay. Thank you. Ayan. Wow, ang ganda pala dito. Ang ganda dito. Wow. Ah, mga sangkay, oh. Kapehingahan. May photo booth pa dyan, oh. May Santa Claus din dito. May photo booth dito. Maganda dito. Ang ganda dito, oh. May ano pa dito, naka-duty ng mga pulis. Secured kayo dito mga sangkay, oh. Pag umakyat kayo dito sa kapihan. May mga pulis na naka-duty, oh. <laughs> Hello po, sir. Isang taon na pong nakalipas. At ito, ipakita ko po ulit sa inyo itong over the top mga sangkay. Ayun, maganda kay may ilaw na. Last year wala pang ilaw to. Madilim to dito mga sangkay. Nilagyan na nila ng ilaw, oh. Yun ang isang malaking pagbabago dito mga sangkay. Pero yung kalsada ganun pa rin. Ang malaking bagay dito mga sangkay, may ilaw na. Dati wala ito mga sangkay, kung papasadaan niyo po yung channel ko. May vlog ako dito, super dilim dito mga sangkay. Di kagaya ngayon, no. Ang liwanag. Paalala, mag-ingat sa kurbada, mapanganib. Oh, may bago dyan ha, Art Runs Cafe and Restaurant now open. Ayan, oh. Meron dyan. May mga bago na dito, oh. Ayan. Cityscape ito, oh. Hindi. Kinukuhaan ko lang ng video.
Ayan oh, Cityscape. Parang bago yun man, oh. Wala pa yan nung nakarang taon, yung kabisera na yan. Mga sangkay, yung kabisera, kung nakikita sa screen ng camera ko. Bago yun. <laughs> Pero maganda dito, challenging yung packet dito eh. Kasi bago rin yan, ma-open na siya eh, no? Kaya nga, ayan mga sangkay, oh. Ayan, oh. Wow, ang ganda dito. Ayan, oh, last year wala pa yan mga sangkay, kinoconstruct pa lang yan. Ngayon bukas na. Pasukin natin ulit itong over the top. Yan. Wow. Yan. No outside food or drinks allowed. <laughs> Ayun. Ang dami nang pinagbago. Ito bago to. Nasa kanan mga sangkay. Sir, iikot lang kami. Binibidyoan ko lang. Sa YouTube. Thank you. Ayan, yan, yan. Bago yan mga sangkay. Oh. Dati walang second floor yan dyan eh. Yan oh. Yan oh. Sangdo yung Sangdong ay. Wala yan dati mga sangkay eh. Ayan yung kainan nila oh. Nakailera, yan nasa kaliwa. Ito bago to. Na second floor na yan. Ayan. Tinatanaw namin to doon sa baba sa Kapehingahan. Ayan oh. Bago yan oh. Ayan oh. O karaoke pala yan ay. Bago to no. Kailan nag-open? Last year wala pa to eh. Ha? October? Oo, October nga. Thank you ah. Ganda dito. Yan. Ayun, yung Metro Manila kung makikita dito sa screen ko mga sangkay oh. Ikot lang tayo dito. Eh, galing na kami doon sa Kapehingahan eh. Bale, tinor ko lang kayo dito mga sangkay. Yan, dami na masyal dito oh. Sabado kasi. Ayan. Yan yung parking ng mga motor oh. Ayan yung Metro Manila oh. Ganda. Mas, mas maganda dito yung view kaysa doon sa Kapehingahan. Kasi kita mo yung bayan ng Angono dito, mas malapit. Ayan yung bayan ng Angono sa baba oh. Tapos yung doon sa unahan, yan yung Metro Manila. Yan. Wow, ang ganda oh. May magpe-perform pa dito na banda oh. Ayan oh, nagpre-prepare sila.
Ganda ng design nila dito. Uy, yan din, bago din yan. Ayan oh, level up. Bago yan, da, nung nakaraan wala pa yan. Bago to, yun nasa taas. Laki pala ng improvement dito. Yan mga sangkay, tinur ko lang kayo dito. Hindi nakakasawa dito magbalik-balik ah, sa Angono Rizal, lalo na sa mga pasyalan nila dito. Yan, may subscriber ako dito mga sangkay oh. <laughs> Sa bagong bukas na Over the Top. Ano ba yan dyan? Karaoke? Ah, K T V bar? Parang kita sa akin yung menu nila, Over the Top. Bago ito mga sangkay, last October, yung ngayong October lang nagbukas. Thank you ha. Dito ko na tatapusin mga sangkay itong maiksing vlog ko. Paglalakbay ko dito sa Angono Rizal mga sangkay. Sana ay nagustuhan nyo po ang paglalakbay natin ngayon. Sama-sama ulit tayo sa aking susunod na mga biyahe. Maraming salamat po mga sangkay.